Pag-hi sa vlog.
Hi, kinsa na?
Vlog gani. Wow. Tanan mga viewers oh.
Oh, ha. Hello. Hello.
So ayan guys, for today's video, ayan, welcome to Macrohon, Southern Leyte, ayan, Barangay Santo Rosario. At sa video ito guys, kasama ko ngayon ang papa ko na syempre mana sa akin, o diba? <laughs> So bibili ako ngayon ng bigas guys para sa budget namin ngayong buwan na to. Isama ko to, ayaw niya sumama kay ano daw? Wala na siyang pera, kaya bibilihan ko nga siya ng ano, grocery. Hi ka pa! Mag-hi sa vlog.
Hi, kinsa na?
Vlog gani. Wow. Tanan mga viewers oh.
Oh, ha.
Mabilis, mabilis pa daw siya maglakad guys. Sa edad na 80 years old, so na, ano na, galing na to na ano guys, galing na talaga to na stroke talaga. Muntik-muntik na talaga tong matuluyan talaga. Pero tingnan nyo guys. Tingnan nyo, tatakbo pa nga yan eh. Natakbo pa yan, di ba pa? Makadagan pa ka pa? Oh, makadagan pa lagi siya, oh. Oh, di ba? Dagan nga tiniguang lagi. <laughs> So ayan, sama ko siya, first time kong isama si papa ko guys. Magbili ng ano, magbili lang kami ng grocery. Kunti lang yung gagamitin lang namin sa bahay ba pang araw-araw. Habang nandito pa kami ngayon sa bakasyon. So ayan na nga guys, pasan ko na ngayon yung nabili nating bigas na sa Leander Store. Dito lang yan guys sa Barangay San Rosario, Macron, Southern Leyte. So di ba? Ayan guys. So magaling tayo mag-balance-balance guys. Yung mga ganitong pasanin ay kaya natin. So ayan guys, ayan. Pinasyal ko lang din si mama ko dahil wala, puro tambay na lang sila sa loob ng bahay ngayon. Nilakad-lakad ko siya guys. Ayan. Si Papa kanina, so ngayon naman si Mama naman. Kaya para naman malibang sila, hindi yung puro tambay lang sa bahay. Tulog-tulog lang din. Eh, hindi nila na sisilayan yung mga kaganapan sa labas. Pero yun na nga, kailangan may kasama talaga sila kasi malabo na yung paningin ni Mama. So si Papa, medyo okay pa. Kahit may mga maraming pinagdaanan na yon, kaya matibay talaga. Galing talaga ni Lord. So ayan guys, thank you for watching guys and God bless po sa lahat. Pasalamat tayo dahil buo pa yung magulang natin. Kaya ayan, habang nandyan pa yung magulang natin guys, ayan, paramdam nyo na, no? Para yung hindi pa huli ang lahat, paramdam nyo na yung pagmamahal nyo sa kanila. At pasalamatan natin sila dahil sa pag-aalaga nila sa atin nung tayo maliit pa, no? So ayan, thank you guys. Ayan, bye-bye ma!